Magandang araw at magandang buhay mga kabarya. Ngayong November thirty, twenty twenty-three ay pinagdiriwang natin ang one hundred sixtieth birthday anniversary ng ating supremo at ama ng katipunan na si Andres Bonifacio. At marami na rin siyang beses lumabas sa ating mga standard circulation coin. Pero di yan ang ating pag-uusapan. Alam nyo ba mga kabarya, na tatlong beses nang lumabas si Andres Bonifacio sa ating mga commemorative coins na inilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang una nating pagkukwentuhan ay ang huling nilabas ng B S P. Ito ay ang ten piso circulating commemorative coin taong two thousand thirteen. Nagawa sa bimetallic, nickel brass and center at copper nickel naman ang outer ring. May bigat na eight point seven grams, twenty-six point five millimeter ang diameter at two millimeter ang kapal. At ayon sa mga member ng enumista dot com, ang mga estimated prices nito ay from fifty-two pesos to ninety-one pesos. Kung ang mga kondisyon ng barya ay nasa extra fine to almost uncirculated condition. At kung walang bahid ng libag o uncirculated condition, ito ay may estimated price na one hundred twenty pesos. At ang mintage nito o dami ng ginawa ay umabot ng ten million pieces. Kaya nga ito ay tinatawag na common commemorative coin dahil sa dami ng ginawa nito. Minsan nga mga kabarya, ito ay isinusukli lamang dahil hinahalo lamang ito sa mga standard circulating coin. Tumataas lang ang value nito kung ang barya ay nasa pinakamagandang kondisyon tulad nito, almost uncirculated to uncirculated condition. At ito pa na naka-blister pack. Ito ang mga collector's item dahil ang mintage lamang nito ay twenty thousand pieces. Ito ay nabibili ngayon from one hundred fifty pesos to two hundred fifty pesos. Samantalang kung ang kondisyon ng barya ay laspag na, wala nang nagkaka-interes na kolektor na bumili nito. Kaya ito ay face value lamang o swerte ka na kung mabenta mo ng twenty pesos. Kaya nga sa mga nagsasabi na mataas na raw ang halaga nito at umaabot ng libo-libo, abay ibenta nyo sa kanila. Yun nga lang ang tanong kung binibili ba talaga nila ito sa mataas na halaga. Pero ang katotohanan talaga mga kabarya at may ebidensya na nababasa ko sa mga bentahan ng barya sa mga grupo sa Facebook na ito ay binibili lamang kung complete set at nasa magandang kondisyon at di naman sobrang kamahala ng bentahan nito. From one hundred to two hundred pesos, isang set na o four pieces kasama na sila Mabini, Luna at Malvar. Ang pangalawang commemorative coin naman na may portrait ni Andres Bonifacio na inilabas noong taong nineteen sixty-three sa paggunita ng kanyang one hundred taong kaarawan ay ang tinatawag na non-circulating commemorative coin na imposibleng maisukli sa iyo dahil ito ay binibili mismo sa B S P noong panahon nang ito ay inilabas o kaya sa mga kolektor ng barya online. At ito ang totoong binibili sa mataas na halaga dahil kakaunti lang ang mga kumakalat ng ganito. Ito ay may mintage lamang na one hundred thousand pieces. Bukod dito, ito ay gawa sa ninety percent silver. May tripling bigat kung ikukumpara sa ten piso commemorative na twenty-six grams at ang diameter ay thirty-eight millimeter. Sa talaan ng enomista dot com, ito ay may estimated prices from extra fine to uncirculated condition na one thousand two hundred to one thousand four hundred pesos. Pero mga kabarya, sa aktual na bentahan ngayon ay mabibili mo ito from one thousand two hundred pesos hanggang two thousand pesos kung ito ay may magandang kondisyon. At ang huli at may pinakamataas na halaga. Pero bago yan mga kabarya, baka makalimutan nyo ah.
Back naman. Subscribe naman dyan.
Ang huli at may pinakamahal na Andres Bonifacio non-circulating commemorative coin na wala pa ako dahil hindi kaya ng budget ay ang five hundred piso Centennial na inilabas noong taong nineteen ninety-seven upang gunitain ang ika one hundred taong pagkamatay ni Supremo Andres Bonifacio. Ito ay gawa sa ninety-two point five percent silver at pinakamalaki rin sa tatlo na may bigat na thirty-eight point six grams, may diameter na twenty-eight point two eight millimeter at ang nagpamahal dito ay ang mintage na may two thousand six hundred twenty-five pieces lamang. Kaya nga ang may mga ganitong koleksyon ay yung mga big time coin collector lamang. Ang mga presyo nito na nakikita kong bentahan ngayon ay from twenty thousand pesos to fifty thousand pesos. Depende sa ganda ng barya, lalo na kung graded pa. At dyan ko natatapusin ang aking kwento. Maraming salamat mga kabarya.